Hello Pisces, Cancer, and Scorpio. Kamusta kayo? Alamin natin ang energy gabay messages para sa darating na June 13 to June 16, 2024. Okay. Oops. Okay. So, guys, andito ang ating Queen of Swords, ang ating Three of Pentacles, and ang ating Six of Wands. So, ang Six of Wands natin is naka-reverse. So, andito ang ating clear communication sa lahat ng mga makakasalamuhan yung tao. So, ayan, sa mga boss nyo, sa kontratang mga pepermahan nyo, sa relasyon nyo, no, napakalinaw ng inyong mga araw, no, sa darating na June 13 to June 16. So, ayan, may mga decision making din dito na napakabilis na kailangan yung pagdesisyonan, no. Siguro, may mga bagay kayong, kunyari, kontrata na pinirmahan. So, ura-urada yan. So, magpapamedical na kayo. And maybe this time is talagang may ticket na kayo paalis. So, kailangan mo rin maging observant dito, no, sa mga responsibilities na gagawin mo. Kailangan maging may clarity, may clear. Basahin mo kung ano yung mga bagay na talagang responsibilidad mo para hindi ka maabuso dito, Pisces, Cancer, and Scorpio. Kasi mabilisan to eh. Baka mamaya is perma ka lang ng perma ng mga kontrata. Hindi mo alam is yung, alam mo yun, yung mga gagawin mo pala is hindi mo alam, no? Yung parang engineer ka dito, pero ang gagawin mo pala is pagkakarpentero lang, ganon. So, maybe ganon, no? Water signs. Kaya kailangan mo talaga ditong basahin kung ano man yung mga kontratang ibibigay sa'yo ng lahat-lahat talaga basahin mo. Pagtiyagain mong basahin yan kasi baka ma-scam ka rin, ano? O kaya hindi pala ganyan yung usapan ng sahod nyo, baka Maliit lang ang ibibigay, so baka mamaya mapermahan mo na yun. So wala na. So wag oo ng oo, water sign. So andito rin ang ating Three of Pentacles. So ayan yung mga iba sa inyo kailangan ng cooperation dito, teamwork, no? Para mapagdesisyonan nyo yung mga bagay-bagay na darating ngayong mga araw na to. Okay. So, kasi hindi lang to mga pagdesisyonan ng isa lang. So, siguro sa pamilya nyo may mga pag-uusap-usap. Ayan, na kailangan nyo ng pagdesisyonan. So, make it sure na yung desisyon na gagawin ninyo is talagang yung makakatulong talaga sa lahat. Hindi lang ang magiging dito iisa. So, kailangan talaga is ito ay kailangan ng pag-uusap-usap na mahinahon, hindi dadaanin sa mga sigawan, no? Kasi walang matatapos dyan eh. Iyakan, ayan. Kasi ang kailangan dito is ang dami kasi ditong problema na papasok, no? So, although may clarity dito, pag nagdesisyon, hindi natin talaga maiwasan yung away, pagtataas ng boses eh. Kaya, yun na lang muna, water signs, no? Kung hanggat maaari, pigilan mo yung emosyon mo para makapagbitaw ng mga salitang hindi maganda or nakakasakit. Okay? Kasi ayan, oh. Baka ang ending nito is, ano eh, imbis na masolve yung problema is lalo pa magkagulo. Okay, so ang ating Six of Wands andyan. So may mga delays din dito na papasok regarding dahil nga dito sa decision making na to regarding sa inyong pamilya. Ayan, may mga delay dyan. Siguro may mga pinaplano kayo sa inyong bahay, paghahati-hatian, property or what. So baka hindi nyo pa siya ma-resolve. Kasi mas uunahin nyo yung pride, no? Yung pride ng isa't isa eh, no? Ng bawat isa. Yung kanya-kanya kayong ego. So, ayaw nyong patapak. So, walang mangyayari kundi madedelay ng madedelay yung mga plano, no? So, huwag ka ring matakot ilabas kung ano yung mga gusto mong sabihin, kung ikabubuti naman yan ng lahat. So, isipin mo yung ikabubuti lagi ng lahat, hindi lang yung sarili mong interes. Okay, tignan pa natin.
Water signs. Kailangan nyo dito ng paglilinaw, guys. Kasi yung motibo dito ng bawat isa is parang pang sariling interest lang, no? Ikaw lang yung naggi-gain na naggi-gain dito. Pero yung mga kapamilya mo, member ng pamilya mo is, or may, hindi lang ikaw to ha, maybe may isang member ng pamilya mo na ganun yung thinking. Okay. Okay, nakabukas. Sorry. Water signs. Okay, buksan na natin to guys. So, may transformation nga dito. Siguro itong decision making na to. Kung hindi kayo makarelate guys, no? Panoodin niyo yung mga ibang video. Baka may mga kamag-anak kayong ganong signs at kayo mismo yung talagang na-reading natin doon. So, ito is, <clears throat> ayan oh. Itong, kung nakarelate naman kayo guys, mag-comment kayo guys ha. So, huwag kayong mahiyang mag-comment. So, may transformation dito. Siguro tong regarding talaga sa decision making nyo is about sa pagpapagawa or pagpapaayos ng mga properties. Paghahati-hatian ng magkakapatid, ng magkakapamilya, ayan. So, ang dami. Ang dami niyong gustong baguhin, ang dami. So, pero may mga iba dito na parang spy lang eh, no? Kaya hindi matapos-tapos tong gulong to eh. Kasi minsan may iba sip-sip lang or nagpapabida lang, no? Pero wala namang lakas ng loob magsalita para sa pamilya, parang ganun. So may renewal din dito sa mga ex dyan na gustong magkabalikan or gusto kayong balikan. May nakikipagbalikan dito ng mga exes, okay? So, sa mga single dyan or mga nagkakalabuan ng mga married couple, ayan, may renewal kayo ng inyong pagsasamahan. So, but for some of you, I can see, lalong-lalo na sa may mga negosyo, ayan, may mga spy dyan na bibisita sa inyong negosyo. Baka tinitignan-tignan lang yung mga bagong menu, mga products ninyo. So, mag-iingat kayo. Wag na wag nyong i-share yung mga secret recipe ninyo. So, dahil pinaghirapan nyo yan guys, no, walang masama sa pagdadamot ng mga ganon dahil pinaghirapan mo yan. So, Mag-ingat ka dahil may mga gustong makipag-close sa'yo dito na talaga namang kukuha lang ng mga information. Okay? Dahil andito ang transformation eh, nagbo-boom kasi yung business mo, no? So, siguro may expansion na yung negosyo mo and talagang yung mata nila sa'yo is grabe. Nakatingin lahat sa'yo. Okay? So, ingatan mo yung mga yan. So, baka makapag-hire ka rin ng mga spy lang, no? Hindi talaga pang-empleyado talaga, no? Baka ma-hire mo yan. So, maging ano ka, alerto ka dyan sa mga bagay na yan. So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!